Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, please click mo na yung Jeremy's TV Manila. Anyway guys, wala nang pong bayad ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright? Thank you very much po. So ang topic natin ngayon po today's reflection. Palagi ka bang naghihintay? O parte na ng ating buhay yung paghihintay sa araw-araw? So halimbawa, di ba guys, pagpasok mo sa trabaho, pagbihis mo, nakaayos ka na, taalis ka na, maghihintay ka ng transport service o kaya naman yung public transport kagaya ng jeep, ng bus, tricycle, o kahit yung mga angkas, di ba? Naghihintay tayo. At pagkatapos niyan, siyempre, papasok ka ng trabaho, maghihintay ka na naman ng oras na sakto. At pagkatapos niyan, maghihintay ka na naman pa uwi, alas 5, di ba? So, parte na ng buhay natin araw-araw. Minsan naman, gusto mong kumain, magbubook ka lang sa Grab, hihintayin mo, di ba? At kung minsan naman, na-excite ka, guys, di ba? Kung halimbawa may paparating ka na kamag-anak o mismong asawa mo, kapatid mo, o magulang mo na manggagaling sa abroad. At kung sino nga ba ito, di ba? At kung special sa'yo yung taong parating galing ng abroad, natural, nakaka-excite ito. Dahil sa tagal na panahon hindi kayo nagkita, siguradong mapapasaya nyo ang bawat isa pag kayo ay nagkita dahil na-miss nyo ang isa't isa. Pero meron din namang time na yung paghihintay natin ay parang nakakatakot din. Nakakaba. Di ba? Nasusurprise ka. Kagaya halimbawa, parang may masamang pakiramdam mo, di ba? Tapos nagpa-check up ka, nagpa-laboratory ka, at hihintayin mo ngayon yung resulta ng lab test mo. Okay ka ba, di ba? Baka mamaya mataas yung cholesterol mo, yung sugar mo. Sobrang nakakaba. Hindi ka na-excite. O pwede rin ma-excite kung negative lahat yung resulta ng medical test mo, di ba? O kaya naman, yung may takot din at nakaka-excite ulit, ito yung halimbawa sa mga bar exam, di ba? O kaya yung mga board exam.
Inihintay mo, sana pumasa ka, di ba? Nakaka-excite, pero nakakalungkot din. O nakakatakot, kasi nga baka mamaya bagsak ka pala. Sayang yung pinang-review mo at baka mapahiya ka pa sa mga tao. Siyempre, yun ang unang iniisip ng tao. Baka nga mapahiya ka. So, kung tutuusin guys, araw-araw, parte na ng buhay natin yung paghihintay sa buhay. Kaya nga sabi dito sa Pahayag, chapter 22, verse 12. Guys, ang sabi dito, sinabi ng Panginoong Hesus, makinig kayo, malapit na akong dumating. Dala ko ang aking gantimpala para sa bawat isa ayon sa mga ginawa niya. So yun guys, napakalinaw, di ba? Sa panahon natin ngayon, inihintay natin yung Pasko, eh baka nga mas masaya ka kung makatanggap ka na ng 13-month pay, di ba? Yung bonus mo, yung Christmas party, yan ang mga bagay na talagang nakaka-excite. Masaya ka, pinaghahandaan lahat, di ba? Kung ano ang magiging motive, yung presentation, yung sayaw, yung kanta, lahat na masaya, di ba? Pero kasama ba sa paghihintay mo ang ating Panginoong Hesus? Kagaya ng binasa natin na darating siya, di ba, na may pagpapala sa mga taong gumawa ng mabuti. So, kung hindi mo yan na hihintayin, di ba? Alam naman natin, dumating na ang ating Panginoong Hesus sa unang o public revelation. Yung unang pagdating niya, ito nga Pasko na lagi natin hinihintay taon-taon. Yan ang public revelation na kung saan alam natin na pinanganak siya ni Mama Mary, namuhay siya, pinako sa krus hanggang sa namatay at umakyat sa langit. Diba? Pero yung pangalawang pagdating niya o itong tinatawag natin private revelation na walang nakakaalam kung kailan siya darating. Pero ang sabi niya dito, pagdating niya may dala siyang gantimpala sa mga taong gumawa ng mga mabuti, di ba? Nagsilbi, naglingkod, di ba? Sumunod sa kanyang kautusan. Siyempre, nakaka-excite yun, lalo na darating yung araw kung makakasama natin siya doon sa langit. Pero kung wala ka namang pakialam sa Diyos, di ba? Kaya dumating yan, o hindi, wala ka namang pakialam, eh tuloy-tuloy lang ang buhay mo. Pero matakot ka. Baka nga dumating ang Panginoong Hesus nang hindi mo alam, ay hindi ka kasamang ililigtas niya. So, kailangan kung na-excite po tayo sa mga bagay na ginagawa natin sa pang-araw-araw, O naghihintay tayo sa ating mga mahal sa buhay, di ba? Minsan pangangakuan ka, aasa ka pero wala rin pala, iiwan ka lang, di ba? Pero ang ating Panginoong Hesus, may good news siya, gantimpala ang kanyang dala sa mga aabutan niyang gumagawa ng mabuti, naglilingkod at tumutulong sa kapwa, at sumasampalataya at nananalig sa ating Panginoong Hesus. Kaya habang na hinihintay po natin, no, naghihintay tayo sa araw-araw na ating buhay, ay dapat nating hintayin ng pagbabalik ng ating Panginoong Hesus na nakahanda tayo sa oras na dumating siya. So alam naman po natin, lahat tayo minsan, di ba? Pinagbawalang bahala natin yan. Mamaya na lang yan. Lalo na tayo mga Pilipino, di ba? Mayroon tayong tinatawag na manyana habit, di ba? Mamaya na lang yan, bukas na lang yan, next week na lang yan, <laughs> o next month na lang yan. Pero ang pagdating natin, Panginoon Hesus, pwede rin yon mamaya, bukas, next month, next year, pero walang nakakaalam kung kailan talaga. Kaya ang ibig sabihin nito, pagdasal po natin na lagi tayo nakahanda na pagdating ng ating Panginoong Hesus ay nakahanda talaga tayo na tanggapin siya o salubungin siya. At sana sa pagdating niya ay handang-handa tayo at gumagawa tayo ng kabutihan. Kaya sa kapatid natin ngayon nanonood sa aking vlog na may matinding problema sa pinansyal, kalusugan, at relasyon sa pamilya, sabayin mo ka sa napakasimpleng dasal na kung ikay maniwala, magtiwala sa ating Panginoong Hesus, ay tiyak yun pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Tayo po'y manalangin. Lord, i-bless niyo po ang kapatid naming nanonood sa aking vlog na malubha na pong karamdaman. Stage 4 cancer na, Lord. Tinaningan na rin po ang kanyang buhay. Tipuhin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, tanggalin niyo po ang kanyang karamdaman. Alam naman po namin na walang imposible sa iyo kung iyong loloobin. Yakapin niyo, Lord, ng mahigpit para po sa kanilang pamilya at iyong pagalingin. Ganun din po sa pamilyang nagkakagulo o nagkasira-sira dahil sa hindi pagkakaunawaan, dahil sa ma-pride, Lord, at hindi mapagpatawad. Tipuhin niyo po ang kanilang puso na maging mapagkumbaba, mahinahon, mapagpasensya, para sa ikabubuti ng kanilang pamilya. At patawarin niyo po sila. At pagbigkis-bigkisin niyo po muli ang kanilang pamilya. At ganoon din po ang mga kapatid namin walang-wala, Lord. Ultimo pambili ng 1 kilo lang ng bigas at ulam. Pinoproblema pa kung papaano po nila iraraos ang maghapon.
I-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming pamilya. Patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat ng ito ay hiniling namin sa matamis na mga pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen. And to God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Thank you very much po.